Kodachi! Daijobu, daijobu. No more, no more. No more. Ha? No more, no more, no more. No more. No more, no more, no more.
Ikaw ang head security ng Japanese ambassador. Anong pinagagawa ng mga tao mo't nalusutan kayo?
Sir, I have already confined my men to quarters.
Dapat sinama mo na sarili mo.
Sir, nakakalat na ang mga tao natin. Naghanap na lang sila ng lead para malaman ang grupong responsable sa nangyari.
Yan ang hirap sa mga Pilipino eh. Kung kailan may nangyari na, tsaka pa lamang kikilos. Yes?
Sir, telephone call ho.
Di ba sinabi ko pag nasa meeting ako, ayokong iniistorbo ako?
Eh, importante ho, sir.
Tungkol saan?
May kinalaman ho ito sa pagkakakidnap sa Japanese ambassador.
Sige, I'll take it. Hello?
<laughs> Totoo pala yung nababalitaan kong suplado ka raw, Mr. Rivera. Ikaw pa naman ang gusto kong makausap. Dahil ikaw ang malapit sa Pangulo. Bilang pinuno ng na Anti-Crime Commission niyo.
Paano ako makakasigurong buhay pa ang Japanese ambassador? Gusto ko siya makausap.
You talk.
What do you want from me?
Ano, Mr. Rivera? Kumbinsido ka na ba?
Maraming Hapon dito sa Pilipinas. Paano kami nakakatiyak kuya kay Japanese ambassador?
Bukas ng umaga, darating sa opisina mo ang litrato ng taong ito. Kung gusto mo, isasama ko isa niyang daliri.
Teka, huwag mong gagawin yan.
Wala ka sa posisyon na utusan ako, Mr. Rivera. Kahit anong gawin ko sa ito, wala kang magagawa. Pero huwag kang mag-alala. Madali naman akong kausap. 300 milyon. 3 araw ang taning ninyo. Alam niyo na siguro ang mangyayari kapag hindi ko nakuha ang halagang hinihingi ko. Hanggang sa muli.
Hello? Hello?
Kailangan ipagpatuloy niyo pa rin ang pag-iimbestiga. Kumalap kayo ng mga impormasyon. Gusto ko, detalyado ang progress report niyo sa akin. Maliwanag ba yun?
Maliwanag, sir.
Maiwan ka muna rito.
Hindi pa tapos ang problema ito, pare. Kailangan ko ang tulong mo. Kailangan malusutan ko tong kasong ito. Kundi pag nagkataon, ulo ko ang unang pagugulungin ng Pangulo.
Si Rodrigo Almonte ang kausap mo kanina, pare.
Paano mo nalaman?
May mga tao na kami sa loob ng sindikato.
Makikilala mo rin siya pagdating ng panahon.
Wala nang problema tungkol sa hinihingi mo ransom. Nagkausap na kami ng Pangulo at pumayag na siya magbayad. Ang malaking problema ay ang dalawang agent na nakapasok sa grupo mo. Hanggat nandyan ang dalawang yan, hindi tayo nakakasigurong magiging matagumpay ang operasyon na to.
Ako mismo personal ang kumuha sa mga yon. Wala kang mapaghihinalaan sa kanila.
Deep penetration agent ang mga taong yon, Rodrigo. At tiyak na eksperto ang pinadala ng Bureau. Kahit na ano pa ang gawin mo, hindi mo sila makikilala.
Anong gusto mong gawin ko, boss?
Huwag na natin pag-aksayan pa ng panahon na makilala pa sila. Ang importante ngayon, makuha natin ang ransom money. Kailangan mapasakamay na natin ang pera bago ko makilala ng mga taong yun.
Sinabi ko naman ho sa inyo, huwag kayong magpapabaya. Binibigyan ko naman kayo ng pangkain. Kumpleto naman ang mga gamot niyo. Huwag mo naman akong iiwan.
Julie,
Pardo,
ano nangyari sa kanya?
2 araw na lang daw itatagal niya kung hindi siya maoperahan.
Ang sama naman ng tiyempo. Kailangan pa naman tayo bukas.
Hindi ako pwedeng sumama.
Eh, Julie, paano yung trabaho natin?
Paano naman ang tatay ko? Sinasabi mo ba sa akin ngayon na dapat ko pang unahin ang misyon kaysa sa tatay ko?
Hindi naman sa ganun, Julie. Pero pag hindi ka sumama sa akin, makakahalata ang grupo.
Wala na akong pakialam. Mas mahalaga ang buhay ng tatay ko.
Hindi mo yata naintindihan yun. Julie,
Kapag hindi ka sumama sa akin, makakahalata ang grupo. Malalagay ang buhay ko sa alanganin.
Eh pwede ka namang hindi sumipot, di ba? Pero alam kong hindi mo gagawin yun. Dahil sa perang tatanggapin natin pagkatapos ng misyon.
Sama naman ang tingin mo sa akin, mukha akong pera. Kasama na rin yun. Pero kailangan sumama ka sa akin, Julie, para kung talagang gusto mong mailigtas ang buhay ni Mang Isko, kailangan tapusin muna natin itong trabaho natin.
Pardo, paano naman ako makakasiguro na dadatnan ko pa siyang buhay? Lumala ang sakit niya dahil sa ginawa kong pag-iwan sa kanya. Kailangan, kailangan niya ako pero pinabayaan ko siya. Huwag mo naman hilingin sa akin yung dagdagan ko pa yung pagkukulang ko.
Tembong! Bantay mo siya, huwag kang alis. Kinain mo na naman yung mansanas. Bantay mo si Julie, ha? Ha? Tsaka, punasan mo yung mukha mo, kakang pusa. Sige.
Ikaw ba ang kukuha ng ransom?
Oo naman. Hindi naman ako pumunta rito para mag-sightseeing lang.
Nasaan ang ambasador?
Pag na-deliver ko na yung pera, saka kami tatawag sa inyo.
Kung saan nyo kukunin ang hapon.
Oh.
Ganda ng gupit mo, ah. Kompleto ba to?
Okay yan.
Dapat lang. Wala akong pang-abono rito. Sige. Kita-kita lang tayo sa mata.
Huwag kang mag-alala, pare. Malapit na nating makilala ang mastermind.
Ano ang ibig mong sabihin?
Tao natin ang kumuha ng pera.
Layo naman ito. Ang arte ng mga to. Ito na yung sweldo nyo. Oh. Paparte-partehan nyo na ito. Oh. Saya na kayo, ha? Merry Christmas na to. Ha? Mamatay rin kayo. Biro lang.
Bossing, si Benji, dala yung pera.
Ang galing mo, bata. Tagumpay ang plano natin.
Paano yung hapon?
Alam mo na kung saan siya dadalhin. Ikaw na ang bahala. Ready?
Merry Christmas! Tomodachi! Yan ang isaguli.
Huh?
Una ako pahirapan, liga na. Tatagalan tayo. Diba?
Boss, telepono.
Hello.
Huwag niyong pabayaan makaalis ang taong yan. Pakawala yan ng gobyerno. Damputin niyo. Pag lumaban, itumba niyo na.
Lagot!
You know how to speak Tagalog?
That's the only Tagalog I know.
Kodachi! Excuse me!
Domo arigato.
Doita shimashite. Kodachi! Daijoubu, daijoubu. No more, no more, no more, no more. Huh? No more, no more, no more. No more. No more, no more, no more. Huh?
Don't shoot! Don't shoot! Don't shoot!
No, no, no. You won't shoot. Police! Sir, malayo pa sa baba. Ako bahala rito.
Secure the area! You speak very good Japanese.
Me? US Navy ng Japan.
Oh, ho, ho, ho.
Let's go.
U.S. U.S. Navy. U.S. Navy Japan.
Reject the banger.
Huh?
Let's go.
Sir, maganda na rin ang nangyari. Nailigtas yung Japanese ambassador at nabawi yung ransom money. Kaya lang mas tagumpay sana kung nalaman natin yung utak talaga.
Ako, napilitan na akong lumaban nang makita akong yayariin ako. Pinagtataka ko lang kung paano na nalaman ang tungkol sa akin.
Isa lang ang ibig sabihin nun. May naghudas sa'yo.
Sir, walang ibang nakakalam ng misyon ni Bardo at Julie kundi tayong dalawa. At saka yung apat na opisyal ng bureau, sir. Eh kung may naghudas dun, eh dapat alaman ng sindikato yung tungkol kina Benji at may pati na rin kina Bardo at Julie.
Hindi sila ang tinutukoy ko. Si Miguel Rivera. Nang kunin ni Bardo ang ransom, nasabi ko kay Miguel na si Bardo ay tao ng bureau. Nagtiwala ako sa kanya dahil kaibigan ko siya. Pinuno siya ng Anti-Crime Commission. Wala ako ni katiting na hinala na may alam siya.
Sir, si Miguel Rivera mastermind?
Eh, hindi natin nasisiguro yon. Pero natitiyak ko, nakasabwat siya ng sindikato.
Santambakay! Nag-iisang tao, hindi nyo pa nagawang mahuli!
Boss, nabigla ho kami. Bigla ho kasing may dumating na mga pulis.
Ah! Hindi bali sana, kahit hindi nyo napatay yung tao at nailigtas niya yung hapon. Ang hindi ko lang maintindihan kung bakit pati yung ransom money iniwan nyo!
Babalikan ko sana, sir. Pero nung nakita kong pinasok ng mga pulis ang lugar, hindi ko na pinilit. Baka mahuli ako.
Tama ng palusot mo, Rodrigo. Ang sabihin mo na duwag ka. Kaya ako nga pinasama sa iyo ang grupo eh, dahil akala ko maasahan kita. At dahil sa kapabayaan nyo, pati ako, Pwedeng paghinalaan. Dahil sa akin lang sinabi ni Roman ang tungkol sa taong yun.
Sir, hindi nila pwedeng gawing basihan nyo para sampahan kayo ng kaso. Hindi kayo nakilala ng tao.
Alam ko! Pero nagkalamat na ang reputasyon ko. Malamang, ngayon pa lang, pinaplano na nilang kargahan ako ng ebidensya upang ipanlaban sa akin. At yan ay dahil sa niyo lahat! Eto, tatandaan niyo. Pag nasira ako, kasama kayong lahat. Pero bago mangyari yun, uunahin ko muna kayong lahat! Maliwanag!
Bardo, ngayon pa lang, nagpapasalamat na ako sa lahat ng tulong na binigay mo sa amin.
Wala yun. Tinutupad ko lang yung pinangako ko sa'yo dati na pag nagkapera ako, tutulungan kita.
Hindi mo naman kailangan gawin yun eh. Pinaghirapan mo rin ang perang yun ah. Buhay ang pinuhunan mo bago mo makuha yun.
Alam mo, Julie, ang importante ngayon, mailigtas natin si Mang Isko. Yung pera, kikitain ko pa yun.
Oo.
Hindi mahalaga yun.
Pero hindi, utang na loob ko sa'yo yun. Huwag kang mag-aalala, Bardo. Babayaran kita balang araw.
Wala yung utang na loob. Kalimutan mo yun. Hindi maganda yun.
Hindi, hindi. Talaga, talaga. Babayaran kita.
Kalimutan mo na nga yun. Ano ba?
Masama naman sa loob ko yung... <laughs>
O sige, bayaran mo. Kung gusto mong bayaran, bayaran mo. Ililista ko interest ngayon yan. Paano ngayon yan? Ilang buwan mo babayaran ngayon yan?
Sus, grabe naman to. Sinusubukan lang naman kita eh.
O, kita mo, nanunubo ka. Masama yan.
Lumabas naman totoong kulay mo.
Ano lumalabas ng totoong kulay? Kayo na, ayoko pa bayaran eh.
Kaya nga, ngayon pinababayaran mo.
Eh, basta bayaran mo.
Ganon? Kapal talaga dito.
Ngayon, makapal ako.
Miss, huwag na kayo mag-alala. Ligtas na ang pasyente. After 3 days, pwede niyo na siyang iuwi.
Talaga, Dok?
Salamat po. Salamat.
Salamat, Dok. Dok, salamat. Salamat, Dok.
Salamat, Doc.
Sige, Dok. Iba mo niyo, Dok, ah. Talaga?
Okay na siya!
Mm. Mas masarap ang amoy mo kay Dok, ah.
Eh, kakainis to. Nawala tuloy yung poise ko.
Pinagsasamantalahan mo lang ako.
Ganon?
Ha?
Baka ikaw.
Sino ba yumakap? Ikaw yumakap eh. Nakatayo lang ako dito.
Nauna ka naman kay Doc. Na ano lang ako, kumaga, nahawa. <laughs>
Aminin mo na.
Ano?
Pwede naman ulitin natin eh. Ha? Kung sakasakali.
<laughs>
<laughs> Sige, tama na. Wala naman tao ah.
Ano? Ano wala? Ano tawag mo sa kanila?
Pero ligtas na si Mang Isko! Ligtas na si Mang Isko!
<laughs> Tama na!
<laughs>